Gemma! Gemma, sandali! Gemma! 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 Gemma, ba't mo ko iniiwasan?
Dahil wala na tayong dapat pag-usapan pa!
Gemma, mahal kita at mahal mo din ako.
Eric, mahal mo rin si Vivian.
Gemma, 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 pakinggan mo muna.
Alam ko nalilito ka na. Kaya nga ako na nagparaya eh. Ako na lumayo eh. Para hindi ka na mahirapan, para hindi ka na mamili.
Gemma,
Tama na, Eric. Huwag mo na ako sundan. Nahirapan din naman ako sa sitwasyon natin eh. Gusto ko nang manahimik. Gusto ko nang ituwid ang pagkakamali ko kay Vivian dahil ayoko nang matawag na traidor. Kaya ibinabalik na kita sa kanya.
sandali! Gemma!
Eric, please! Vivian, iuwi mo na si Eric sa Maynila. Sa'yo na siya!
She's right, Eric. Let's just go back to Manila. Eric, please. Let's just go.
Hindi pwede, Vivian. Mahal ko si Gemma.
Pero hindi ka niya mahal. She's giving you away.
Eric, bumalik ka na sa kanya!
Eric, let's go.
Vivian, I'm sorry.
Eric!
Kaya ko to, Gemma!
So, this is your idea of being busy?
Maiwan ko muna kayong dalawa.
Please excuse us.
Nagmamadali akong pumunta rito para sorpresahin ka sana. Ako palang masusurpresa. I did not accept the offer of B B C because I now accept your marriage proposal.
I'm... I'm sorry, Ann. It's too late.
Bakit? May iba ka na ba? Si Elaine.
Oo. Pero hindi niya pa alam. I'm sorry.
I wanna be with you all the time.
<laughs> Halos araw-araw na nga tayong dalawang magkasama, di ba?
Hindi, ang gusto ko, nakikita kita bago ako matulog, tsaka yung nakikita rin kita pagkagising ko.
E di tingnan mong litrato ko.
Jessie, I want you to be my wife.
<laughs> You know I'm not ready for marriage, Richie.
Yes, you are.
Nope.
Yes, you are.
No.
Yes, you are.
<laughs> Stop it! <laughs>
Eh di kung ayaw mong pakasal, magsama tayong dalawa. Let's live together.
Oh, yeah? <laughs> You're crazy.
Yeah. No. Maybe if we live together, you get to know me better and change your mind.
<laughs>